Alam mo, kanina ko pa napapansin na parang may sumusunod sa atin.
Oo nga eh, parang kanina pa kami na presence.
Kunwari, hindi natin alam. Let's make dito para hindi niya halata.
Malakas ang hinala ko na sila ang kumuha ng device. Buti na lang natalo natin sila.
Where the hell is the device?
Magaling, magaling.
Big Boss?
Oo, ako nga. Nais ko lang itest ang kakayahan ninyo. Wala na kasi kayong ginawa kundi maglaro. Napapabayaan niyo na ang inyong trabaho at ang inyong mga sarili. Pero dahil nahuli niyo ang salarin, ibibigay ko na ang hinahanap niyo.
Ha? Yun lang ang dahilan kung ba't mo kami binigyan ng misyon?
Wala ka bang tiwala sa amin, Big Boss?
Meron naman. Pero bukod sa sinabi kong reason, gusto ko rin na malaman ninyo ang importansya ng proyektong ito sa atin. Di lang iyon, gusto ko rin na mamulat kayo sa mga nangyayari sa ating bansa, ang problemang kinakaharap natin, at mga posibleng solusyon sa mga ito. Gamitin ninyo ang device at pagmasdan ang galing ng ating teknolohiya.
What are you waiting for, girls? Let's go!
Madali lang, ano, ang tubig magboboil ng 100 degrees. So kapag pure tubig, kapag pinakulo mo siya, so 100 degrees centigrade ang kanyang temperature. Kapag pure alcohol naman, mga 79, 80 degrees centigrade. Ngayon, pag pinaghalo mo yung dalawa, ibang mixture na yon, diba? Solution na siya. Eh, kaya lang gusto mo i-separate sila kasi pagkatapos kainin ng mikrobyo yung sugar, yung yeast, i-convert niya, yung byproduct niya ngayon is carbon dioxide at saka yung ethanol, basically the alcohol. Ngayon, of course, yung carbon dioxide, bababol niya lang yun. And then, hindi naman siya hazardous sa environment kasi carbon dioxide lang siya. Pagkain lang siya ng halaman eh. So, pwede mo na siyang palabasin. Or kung gusto mo, i-collect mo siya, pwede mo siyang ibenta, maybe dry ice. Or kung malinis yung process mo, pwede mo na siyang ibigay sa Coke. So, kasi yung Coke is carbonated water lang naman siya. So, may carbon dioxide yun. Okay, pagkatapos, may iwan doon si alcohol water mixture. Okay, so yun yung ilalagay mo dito sa boiler. So, with their differences ng boiling point, masa-separate mo siya. Okay? So, ang simple distilling apparatus is meron ka lang boiler and then condenser. Basically, gusto namin is fuel grade. So, mataas yung percentage ng alcohol. Kasi sa literature, according to them, 80% yun lang yung pwede mong at least gamitin sa engine. Pure alcohol yun, ano, 80%. Hindi actually siya pure kasi 80% lang siya. So, ibig sabihin, 20% of that is water. So, nag-design kami ng column. So, ang nakalagay dito sa loob, Jolens lang. Okay? So, ito yung redistilling column. Kasi, once na maging in contact siya dun sa Jolens, so magiging siyang parang liquid. And then, yung tumataas na vapor, mainit yon, i-redistill niya. So, ibig sabihin, mag-evaporate ulit yung na-condense hanggang tumaas. So, it's like a small version itong malaking distiller. So, in that case, yung tubig na nag-i-evaporate mo, ayaw mong lumabas kasi bababa yung concentration niya. So, ang gusto mong mangyari, mataas yung concentration. So, that's why meron siyang redistilling. Okay? And then yung tubig, basically kung mag-condense siya, babalik lang. Kasi ang with that difference nga ng temperature, di ba? So, ang mag-evaporate lang yung alcohol. So, depende kapag kinontrol mo yung apoy sa ilalim, yung heat source, at saka yung mga components pa rin. So, after that, lalabas dito, alcohol na. Provided na tama yung timpla mo ng heat source mo. And then, lalabas siya dito, papasok dito, meron kang coil ng copper tubes. And then, puno siya ng tubig. So, cross flow. So, dito dadaan yung cooling water. Paglabas niya dun sa likod, mainit na. Kasi you want to condense nga the liquid. Basically, yung alcohol. Pag lumabas siya dito, kung tama yung design mo, dapat lalabas siya as liquid. So, ganun lang siya kasimple. Yung malalaking distillers, mga San Miguel Beer, yan, mga Tanduay, mga hindi ganito kasimple, mas complicated pa. This one is the simpler version.
Akalain mo, si Big Boss pala yung kumuha ng device.
Oo nga eh. Pero at least, di ba, may natutunan tayo.
Yep.
Break down, come on.
Tell me how you wanna roll.